Meron tayong patatas na sibol. Tatanim natin doon. Sayang naman kung itatapon ko lang. Siguro naman itutubo ito kasi may ano eh. May sibol naman. Tingnan natin. Ayan o. Kita ko sa inyo. Ayan o. May supang siya. Binasa ko na rin ng tubig. Tapos maghuhukay tayo dyan. Kuhain natin yung panghukay. Ayan o. Kumpletos recados. May pala. May lagadera. May walis. Pala ulit ng plastic. May piko. Asarol. Ayan asarol nila. Tapos yung pa isang piko. Pero ito yung gagamitin natin. Kasi yung lupa naman dito hindi ganun katigas. Mabato lang. Kaya samahan nyo ako, magtanim tayo. Magtanim ay di biro. Problema dyan, mainit. Biglang lumitaw si Haring Araw. Kaya mga kabayan, <clears throat> hukay-hukay muna tayo. Konti lang naman hukayin ko. Pagtataniman lang. Itatrya lang natin mga kabayan yung pagtatanim ng patatas. Wala pa naman tayong idea dyan eh. Tsaka yung paghuhukay dyan, napakadali lang. Kuhain ko lang yung kalaykay. Yan, gagamitan po natin yan ng kalaykay para matanggal natin yung mga bato-bato, maliliit na bato, malaking bato. Para mapantay na rin natin yung kama. Wala pa siguro mga 2 metro yung haba ng kama natin. Kasi trial lang naman natin yan. Tapos yung pwesto niya mga kabayan, kahit na madamo yan, napakadaling linisin. Lalo na siguro kung meron tayong makinang pang-cultivate ng lupa. Baka lahat yan hanggang dun sa taas mapakinabangan natin. Tatanggalin lang po natin ang mga bato, pati na rin yung mga daghit, para madali-dali ang ating pagtatanim. Napanood ko nga po pala yung pelikula ng Martian. Yung tinanim niya yung mga patatas. Kaya ayan, nagtanim din tayo kaysa itapon. Yung kanya naman, ang ginawa niya, hinati-hati niya sa maliliit. Tayo, diretso na. Yan mga kabayan, talagang hindi po biro ang pagtatanim. Sumakit na agad ang ating likuran.
Okay po, ayan na. Pwede na yung ating kama. Simulan na natin. Ayan mga kabayan. Pwede na yun. Pagod ako dun ah. Tara. Kita ko sa inyo. Hindi na natin kailangan gandahan. Ayan na oh.
Wow.
Ayan ang ating kama. <clears throat> Kasi ito yung tatanim natin. May bubuyog ata doon. Ito na mga kabayan. Hindi na naman natin kailangan gandahan eh. Testing lang tayo na magtanim ng patatas. Yan oh. Magta-try lang tayo magtanim. Oh, ito na. Ayan oh. Kaysa itapon naman natin, hindi tanim na lang. Sana lang tumubo. Sana lang mabuhay. Kita nyo yung lupa dito, oh, buhaghag oh. Kaya madaling bungkalin. Hindi tayo marunong magtanim ng patatas eh. Kaya ganyan na lang. Yan oh. Lalaki ng bato oh. Yan. Tubo ka ha. Ito malaki oh. <clears throat> Suba na natin. Daming bato. Ito pa oh. Makapagpabunga kaya tayo nito? Hindi na lang. Ilan pa to? Ayan. Apat. Tubig. Balik na rin natin dito. Okay. Kinulang pa tayo ng kama, mga kabayan.
Siksik na lang natin dito.
Okay po, dahil trial lang naman to, ay siksik na lang natin.
Trial naman to eh.
Tanggal-tanggalin natin yung mga maliit na bato.
Natin kung makakadali tayo ng patatas.
Ang mahalaga naman po ay maitanim natin at hindi na natin kailangang itapon pa. Okay po, patapos na tayo.
Natin.
Ayan, last na.
Ito, last na to.
Katapos po niyan, pwede na natin diligan.
Ayan na, okay na.
Tabunan lang natin ng konti para hindi po sila nakalutang.
Tabunan lang natin ng konti. Tabunan.
Yan na po ang ating pangpinali para sa ating patatas.
Ayan na, okay na. Tingnan natin kung makakarami tayo. Pagpabunga tayo ng patatas. Tapos nito, didiligan na natin. Dilig na. Huli na natin to.
Yan na po mga kabayan ang ating mga naitanim. Tapos niya, kukuhanin ko lang yung lagadera. Igib tayo doon sa may gripo. Habang nag-aantay kayo, shoutout muna sa ating mga silent viewers dyan. Subscribe na po kayo sa mga mapapadaan.
Diligan na natin. Dito yung mga kabayan, buhaghag na buhaghag yung ano, lupa nila. Tapos maraming bato. Ayan o. Kita nyo naman siguro. Yan, mga kabayan. Trial lang natin to mga kabayan. Tatagumpay tayo. 90 days yata to, 90 days. Nakuha ko lang to sa ano, sa rep. Doon na siya tumubo. Ayan na.